Yeah. Tama na yan. Mahirap pag sumubra ng asin. Mahirap na kontrolin. Di baling kulang, wag lang sobra. Di ba? Minsan kasi, nanghihiram na ako ng pera dito sa kabila. Dito sa kapitbahay ko. Yung mga magkapatid. Pinapatubuan ko na lang. Hindi nakakaya naman eh. Sa 1 KD, ay, sa 1 KD. Sa 10 KD na uutangin ko, meron siyang tubo na 1 KD. O sa, minsan nakautang ako dyan 30, 20, tapos ngayon, uutang ulit ako ng 10. O kaya pa konti-konti lang, di ba? Sabi niya, kaya nga ako nga din. <laughs> Hayaan mo para makakita yan. Basta masaya si. Kaya nga, mahalaga masaya sila, di ba? Iba daw sa bata, iba sa mga <laughs> Yun lang. Ano ka ba? Okay na yun, sa mga bata na lang. Grabe naman. Eh, pilitin mo yung walang-wala talaga. Okay na yun, kahit dun sa ano na, dun sa mga ano na. Tapos sa inyo lahat. Miguel sa tato, advance Merry Christmas sa mga nanonood dyan. Comment lang po kayo para mabati ko kayo. Advance Merry Christmas. Oh. Tingnan natin yung lasa. Okay na yung alat. Bitchin, manamis-namis na nga eh. Diba? Tapos yung sili pala. Mas masarap yan pag medyo maanghang-anghang yung kumakapit-kapit sa nguso yung anghang ba. Baka magalit. Oh. So sorry. Dad, you watching here?
Hmm?
YouTube, YouTube. Give me YouTube. May ano to eh. May YouTube.
YouTube?
YouTube, YouTube.
Huh?
This one, YouTube.
No, YouTube.
No, how you have YouTube? <laughs> Wow, come, give me, give me. Where's YouTube? YouTube. You see your face in YouTube. <laughs> Para ma-subscribe natin to. See? May vlog. Para ano, mapapanood niya yung video niya. Shout out kay ano, yung mga sinisingil ko nga eh. Ayaw pa magbayad. Bye-bye na yan. Grabe naman sila. Oh, <laughs> grabe naman yun sila. Bakit ayaw magbayad?
You put subscribe. If you always you. Bakit wala bang ano, wala bang ads? Wala bang ads, Remedios? Bakit wala siyang ads? Yung akin, add mo rin, kuya. Sige, sige. Wait lang. <laughs> Ano yung sa'yo? Rems Simple Life yun, di ba? Rems Simple. Ayun, lumabas na din agad. Oo, sayang din to eh. May nag-ano ka pa? May nag-short video ka pa? Parang wala nga. Naka-on man yung ano ko. Naka-on naman yung tawag doon kanina. Inon ko naman yun. Ano to? Dates? Dates ba ito ginawa mo? Dates nga. Wala ka bang gawa ulit na ano dyan? Yung olive oil? Ah, olive oil. Ano yun? Tawag doon? Yung olive ba? Olive. Ayan na, nakasubscribe na sa'yo. Bakit wala ads? Nakaano yun eh? Naka-on yun kanina eh. Di bali, mamaya na lang. Try ko nga ulit. Paano ba mailagay yung ano? Mailagay yung tawag doon?